Isinensus ni David ang mga sundalo niya. Ikadalawamput-apat na kabanata. Muling nagalit ang Panginoon sa mga Israelita, kaya ginamit niya si David laban sa kanila sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na isensus ang mga mamamayan ng Israel at Huda. Kaya sinabi ni Haring David kay Joab at sa mga commander ng mga sundalo, Puntahan niyo ang lahat ng lahi ng Israel, mula Dan hanggang sa Beersheba, at isensus niyo ang mga mamamayan para malaman ko kung ilan silang lahat. Pero sumagot si Joab sa hari, Paramihin sana ng Panginoon na inyong Diyos sa mga tauhan nyo ng isang daang beses, at makita nyo sana ito. Ngunit mahal na hari, bakit gusto nyong gawin ang bagay na ito? Ngunit nagpumilit si David, kaya lumakad si Joab at ang mga opisyal ng mga sundalo para isensus ang mga mamamayan ng Israel. tumawit sila sa ilog ng Hordan at nagsimula sa pagsensus sa Aroer, timog ng bayan na nasa gilid ng daluyan ng tubig. Mula roon, dumiretso sila sa Gad hanggang sa Jazer. Pumunta rin sila sa Gilead, sa Tatimhodsi, sa Danjaan, at umikot sila papuntang Sidon. Pagkatapos pumunta sila sa napapadirang lungsod ng Tyre, at sa lahat ng bayan ng mga Hideo at Kananeo. At sa kahuli-hulihan, nagpunta sila sa Beersheba, sa timog ng Huda. Nalibot nila ang buong bansa sa loob ng siyam na buwan at dalawampung araw. At pagkatapos, bumalik sila sa Jerusalem. Sinabi niya kay Haring David ang bilang ng mga lalaki na may kakayahang makipaglaban. Walong daang libo sa Israel at limang daang libo sa Huda. Nakonsensya si David matapos niyang ipasenso sa mga tao. Kaya sinabi niya sa Panginoon, Nagkasala po ako dahil sa ginawa ko. Kaya nakikiusap ako sa inyo, Panginoon, Napatawarin niyo ako na inyong lingkod sa kasalanan ko dahil isa pong kahangalan ang ginawa ko. Hindi pa nakakabangon si David kinaumagahan nang sabihin ng Panginoon kay Gad na propeta ni David. Pumunta ka kay David at papiliin mo siya kung alin sa tatlong parusa ang gusto niyang gawin ko sa kanya. Kaya pumunta si Gad at sinabi, "Alin po sa tatlong ito ang pipiliin niyo? Tatlong taon na taggutom sa bansa niyo." tatlong buwan na tumatakas kayo sa mga kalaban nyo habang hinahabol nila kayo? O tatlong araw na salot sa bansa nyo? Pag-isipan nyo po ito ng mabuti. At ipaalam nyo po sa akin kung ano ang isasagot ko sa Panginoon na nagsugo sa akin. Sumagot si David kay God. Nahihirapan akong pumili. Mas mabuti pang ang kamay ng Panginoon ang magparusa sa amin kaysa ang mga tao dahil maawain ng Panginoon. Kaya nagpadala ang Panginoon ng matinding salot sa Israel mula noong umagang iyon hanggang sa itinakdang panahon. At pitungpong libong tao ang namatay mula dan hanggang sa Beersheba. Nang papatayin na ng anghel ang mga mamamayan ng Jerusalem, naawa ang Panginoon sa mga tao. Kaya sinabi niya sa anghel na nagpaparusa sa mga tao, tama na, huwag na silang parusahan. Nang oras na iyon, nakatayo ang anghel ng Panginoon sa may giika ni Arauna na Jebuseo. Gumawa ng altar si David. Nang makita ni David ang anghel na pumapatay ng mga tao, sinabi niya sa Panginoon, Ako po ang may kasalanan. Ang mga taong ito'y gaya ng mga tupa na walang nagawang kasalanan. Ako na lang po at ang sambahayan ko ang parusahan ninyo. Nang araw na iyon, nagpunta si God kay David at sinabi sa kanya, Umakyat kayo sa giikan ni Arauna na Jebuseo. At gumawa kayo roon ng altar para sa Panginoon. Kaya umakyat si David gaya ng iniutos ng Panginoon kay God. Nang makita ni Arauna na paparating si David at ang mga tauhan nito, lumabas siya at lumuhod sa harapan ni David bilang paggalang sa kanya. Sinabi ni Arauna, Mahal na hari, bakit po kayo nandito? Sumagot si David, Pumunta ako rito para bilhin ang giikan mo. Dahil gagawa ako ng altar para sa Panginoon upang matigil na ang salot. Sinabi ni Arauna, kunin nyo na lang po at ihandog sa Panginoon ang anumang gustuhin nyo, mahal na hari. Narito ang mga baka para ialay nyo bilang handog na sinusunog. Narito rin po ang mga pamatok, pati ang mga tabla na ginagamit sa paggiik, at gawin nyong panggatong. Mahal na hari, ibibigay ko po itong lahat sa inyo, at tanggapin sana ng Panginoon na inyong Diyos ang handog ninyo. Pero sumagot si David, hindi ko ito tatanggapin ng libre, babayaran kita. Hindi ako maghahandog sa Panginoon kong Diyos ng mga handog na sinusunog na walang halaga sa akin. Kaya binili ni David ang giikan at ang mga baka sa halagang limampung pirasong pila. Pagkatapos, gumawa siya roon ng altar para sa Panginoon at nag-alay ng mga handog na sinusunog at mga handog para sa mabuting relasyon. Sinagot ng Panginoon ang panalangin ni David para sa Israel at huminto ang matinding salot.